Ala, yan. <laughs> Na, sumusunod sa akin. Tumatakbo ka. <laughs> Ala, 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 ala. Sumusunod, baka habulin niya ako. Hindi ko kasi sa binigyan ng ano eh, ng langka eh. Ayan oh. <laughs> Habol, habol. Habol. Kasi, oh, ayan oh. Mga atake kasi yan eh. Oh, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. <laughs> Nagagalit siya pagka, ano eh, pagka nagwiwisol ako. Oh, yan na, yan na, yan na. Op, op, op. Baka sabugin mo ako. Sabugin. <laughs> Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Lakad, lakad, lakad. Lakad. Nangahabol, nangahabol. Ayan na, ayan na. Ala, ala, ala. Nagagalit. Nagagalit. Ayan na, ayan na, ayan na. Nahabol ako. Pupunta ako sa gubat. <laughs> Ayan, sumusunod. Hinahabol ako, hinahabol. Nagagalit siya. Kinain ko yung langka niya kahapon. Ayan na, ayan na. Na, ayan na, abante. Ang ganda dito mga katuri, ayan oh. Kaya ang ganda ng gubat pagka ganito, mapuno, ayan oh. Wow! Fresh air. Ang ganda oh. Maganda mga katuri. Tara, mamasyal tayo dito sa aray ko, aray ko. Nakagat ako ng ano. Nagagalit kasi yung pabo pagka lumapit, ayun oh. Saan na ba? Ayun oh. <laughs> Ayan, di ba? Halika, mamamasyal tayo dito sa gubat. Kung tingnan natin kung anong mayroon dito. Kaya nung bata ako, nung hilig ko magpumunta sa gubat, ay, ito. Ang daming ano, mahogani. Ayan oh. Tumutubo lang dito oh. Nahuhulog pala yung mga ano niya, mga ayan oh. Ito mga bilog oh, nahulog na. Ayan oh. Ang daming, ay, inuud na. Nanay. Ito yung nung bata kami, ito yung kinukuha namin tapos tinatanim. Ito ginagawa namin ano, pag ihagis mo to sa taas, para siyang ilisi na pababa, ayan oh. Yan. <laughs> Umiikot sa pababa. Kaya ito, ipunin ko to. Dadalhin ko, itatanim ko. I-tree planting natin. Ayan mga katuri, oh, tumutubo lang sila. Oh, mahogani. Puno pala ng mahogani ito. Nahuhulog na yung bunga nila. Ayan oh. Ang dami oh. Ay, sira na yung iba. Ito, ito. Yan, maganda yan dito. Ayan oh, tumutubo lang. Ang dami. Mga mahogani. Ito yung mga bunga nila oh. Oh, ayan oh. Ito may tubo na. Kusa nang tumutubo oh. Ayan oh.
Kasi dapat dito ano, kinukuha. Tapos lagyan ng, ilagay sa plastic, magiging seedlings. Ito yung bumabalot sa ano nila, ginagawa nung bata kami, ginagawa naming bangka to. Papaanod namin sa ilog. Yan oh. Whee! Yan. Mamaya, ipunin natin itong mga seedlings nito. Ayan oh, tumutubo na siya oh. May tubo na siya oh. Yan. Ilalagay lang na sa plastic. Tutubo na yan. Iipunin natin ito mamaya. At mag-adventure muna tayo dito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi lo po. Dadaan lang po kami. Grabing puno na ito ng mangga oh. Ang laki oh. Tapos kawayan. May ilog pala sa baba. Ayan mga katore. Ayan oh. Oh. Grabe. Ang kagandahan lang pag nasa gubat ka. Maganda yung ano, yung hangin, fresh. Ang lalim. May sapa pala doon sa baba. Pupunta tayo doon. Baka may ano dito eh. <laughs> Wow. Ang ganda ng sapa. Baka may ahas dito. Yan oh. May kawayan. Tabi-tabi po. Dadaan lang. Parang ang ganda ng ano, tubig sa sapa. Bababa tayo doon, bababa. Ako lang mag-isa dito. Umuwi si Kuya Jobin sa probinsya. Nandun na siya sa kanila. Hindi na nga namin naabutan dahil di kami nagpang-abot. Gabi na kami dumating. So, yan. Oh, dandahan lang. Baka madulas. Ang taas. Ayun na. Kikita ko na yung ilog dito. Yung sapa. Yun na mga katore. Siguro dati. Wow. Tubig. Baka may isda dito. Kawayanan. Ayun. Yan. May bayawak dito ah. Ito dati nung bata ako, nangunguha ako ng ano dito. Nung pag may tumubo na bagong tubo, labong, ginagawang gulay. Yung nanay ko dati mahilig din maggagawa ng dyan. Kaya masarap magluto ng labong yun, si nanay. Kay Nanay Kanini, shout out nga pala. Uy, uy, uy. Uy, uy. <laughs> Nahulog. Patay. Ang dumi na ng ano ko.
<laughs> Ang dumi ng shirt ko. Wow. Yan na. Yan na, may linaw dito. Bahala na. Ako lang mag-isa dito. <laughs> Yee! Malabo yung tubig. Siguro may isda. Ayan, oh. Ayan. Oh, malinaw. Wow. Masarap maligo yun. May bukal doon, oh. Ito, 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 dito tayo. Linaw-linaw doon. Mabuti hindi malakas ang ulan kaya oh, mga katuri, oh. Kaso, ito. Yan, oh. May mga isda dyan, oh. Ibang kulay ng ano niya. Ibang kulay ng tubig. Tapos doon, kaya bababa tayo doon. Ang ganda, oh. May alulod, oh. Ayan, oh. Kabila. Ito, kasama ng adventure dito, mga katuri. Kaya kung mahilig ka mag-tripping, yan. Tabi-tabi po. Mamasyal lang po kami. Yan, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Doon mayroon pa siyang parang falls at saka ano doon, oh. Ito, mga alulod yan. Baka may unggoy dito, ah. Wala. Yan, oh. Ang ganda. Balik na tayo, <laughs> mga katuri. Mangunguha tayo ng papaya. Maraming papaya ako nadaanan doon. Ayan, oh. Yehey! Wala akong dalang damit. Maligo sana ako doon, eh. Kaya, grabe, ang taas, oh. Oh. Yan. Nag-adventure tayo, nagtatrabaho, nag-adventure tayo. Hindi, break time naman, mga alas 12 pa lang. Katatapos, actually, katatapos lang namin kumain. Ayan, oh. Sa sapa. Tapos dito, may alulod, oh. Siguro, hindi ko alam kung anong mayroon dito pagka yung umulan. May mga butas ng ano, eh. Siguro mga kagang, anong tawag doon sa kagang? Yung mga maliliit na alimango. Alimasag ba yun? Yan! Grabe, oh. Bukid na bukid na ito. Diyan mo lang makikita pagka yung ano, yung siguro pagka kumakain yung mga bayawak, mga ano, lumalabas pagka umulan. Malabo, medyo malabo yung tubig, siguro may hito yan dyan. Iba lang ang kulay eh. Tara, akyat tayo doon sa taas, mga katuri. Mamimitas tayo ng papaya. Kakain tayo ng papayang hinog. Alright. Ang dumi ng short ko. Up, up. Yan.
Oh. Ang laki ng puno ng ano. Malaki yung puno ng mangga. Eh, hinihinaan ko yung boses ko baka mamaya. <laughs> Kaya tabi-tabi po tayo, tabi-tabi po. Eh, umikot lang tayo. Ito yung pinagdulasan ko, oh. Oh. Grabe hanggang doon, oh. Ang taas eh. Wala, actually wala siyang apakan. Up. Yan. Tingnan natin dito kung mayroong bagong tubo. Gugulayin natin. <sighs> Grabe. Papagod na ako, mga katore. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung ano pala, yung nadaanan naming aksidente kagabi. Grabe, wasak na wasak. Kaya ingat-ingat sa biyahe, lalo ngayong magpapasko. Takbong pugi lang. Yan. Ingat po kayo at Merry Christmas para tuloy ang ligaya, tuloy ang happy kasama ang pamilya. Kaya ingat-ingat sa biyahe, mga katore. Hanggang dito muna. Ipapakita ko rin sa inyo mamaya yung mga papaya doon. Kukuha lang tayo. <laughs> Hindi, actually ano, sabi ni nanay kunin ko lang daw kasi nahinog, nahuhulog lang. Kaya mamaya may dala tayo pa uwi. Habang in transit sa biyahe, kakainin natin siya. Yung fresh na fresh siya kasi masarap yung papaya na hinog sa ano. Hinog siya sa puno pagka kinuha mo. Ayan, mga katore. Sige, hanggang dito muna. Medyo ano eh, ang taas niya no. Medyo mataas pa. Akyat pa ako doon. Sige, hanggang dito na lang. Babalik ako. Ayan, <laughs> kamay ko ang dumi oh. Ingat, pa-subscribe lang, pa-support sa aming YouTube channel, Bongore Katore. Like and share. Wag lang puro nood. <laughs> Pa-like and share, mga katore. Sige, salamat. Ingat po kayo. Hanggang dito na lang.